Paano daw nakatakas itong si Alice Guo?
Oo.
Alice Guo po nakatakas. Mahigit isang buwan na pala. July 16, nang siya ay umalis ng Pilipinas papuntang Indonesia. Okay.
Makakatakas yan kasi kung walang ang ginagawa ng ating mga opisyales eh sumbatan ng sumbatan, laglagan ng laglagan.
Usually,
Eh di yan, wala, turuan ng turuan, di makakatakas.
Turuan na turuan.
Kung sakali.
Pinakancel daw po ng Malacanang kahapon. Kailangan pa bang utusan tong Foreign Affairs? At saka itong Department of Justice, kailangan pang utusan ng Malacanang na ikansela ang Philippine passport nitong si Alice Guo. Okay? Kailangan pa ba utusan yon? Inutusan daw kahapon, yan po ang laman ng ating mga balita. Yan ang nakakatawang laman ng ating na Malacanang, cancelan daw yung passport.
inutusan na, hindi, inutusan na yung Philippine passport niya.
Yes, because yeah, yung Philippine, yung dala-dala niya ang Philippine passport.
Eh, hindi nga
Eh wala na nga siyang Chinese passport.
okay.
Dahil kung mahigit almost 20 years na siya nandito, nung Philippine passport, nung Chinese passport niya, wala na yun. Expired na yun. Ha, expired na yung kanyang Chinese passport. So, nung bumiyahe siya, malamang sa hindi, ang dala-dala niya ay Philippine passport. Ngayon, inutusan pa ang Foreign Affairs at saka Justice Department na kanselihan yung passport.
No, the reason for that is ganito.
Okay.
Without that kind of an order, proprosesuhin yan eh. You have to get, you have to file it, etc. Punta ka sa Department of Foreign Affairs or Department of Justice to have it canceled. There is a process for that. Ngayon, in over ano na nila yan.
Ayun.
So,
Hindi, bakit hindi noon nag-process nung nalaman na Chinese pala to?
no, meron. Meron ganong kaso.
So, hindi nila kinancel yung passport noon.
It's pending because there is a case nagpending, meron mga MR, yung ganong klase.
At that time. Ah, matagal yung proseso yan.
There is a process.
Hindi biglaan.
And ito ang statement ng mga ano, ng tawag nito, Immigration, Bureau of Immigration. Although Guo is a Chinese citizen, so in the mind or in the of Bureau of Immigration, eh na-establish na nila na Chinese citizen to. Bakit noon pa hindi nila pinakancel yung passport?
Hindi nga, marami nga proseso.
Oh.
MR, motion for
Mga ganon,
Hindi nga, yeah,
reconsideration,
all of those.
well,
apparently,
There was.
wala akong narinig na hinihingi nila ng cancellation ng passport to. Sinasabi lang nila, ang kaso lang sa Comelec and tawag nito, sa Comelec nga lang ang
ngayon lang.
Hindi.
kaso and Ombudsman
No. Nag-quo warranto rin eh, si Maynard. Nag-quo warranto siya, that yung quo warranto, together with that quo warranto, yung tungkol dun sa yung kanyang citizenship, and that includes yung tungkol sa passport.
para matanggal na yung Philippine citizenship niya.
So, kaya yan nga yung proseso, yun nga yung sitwasyon natin. I think pagdating sa rules or guidelines, baka pwede na nilang baguhin given this particular incident that happened. Pwede na nilang baguhin yung mga prosesong ganun.
Yeah.
Para hindi na, wala na.
So nag-issue po ng memorandum ang Office of the Executive Secretary to cancel the passports of Alice Leal Guo. Passport number, may nakalagay pa.
Pati yung mga kapatid niya, whatever.
Yung kapatid niya, dalawa. Okay.
Pati yung associates, yung mga ano, yung mga sinamahan ni Harry, the caller.
Aha. Ito eh, under the law raw, the DFA Secretary can cancel the passport in the interest of national security.
Yes.
Anytime yan.
Yes.
Hindi mo na kailangan ng process ng court or what, you know.
No, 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 no. Pare, kung mayroong nag-petition, halimbawa, kinancel mo, may petition, hindi pa cancel yun. Pag nag-MR, whatever, yung,
Or when the court issues an order for its cancellation.
At gano'n na nga nangyari. Nagamit niya because sa mga pag bumiyahe ka sa ASEAN, passport lang kailangan mo eh, hindi kailangan ng visa eh.
nagamit niya yun. Yeah. Yes. Wala kang visa.
So nakalipad siya ng Malaysia.
Ng Indonesia.
Ah, Indonesia, oo.
Yeah.
Eh pero nagmamalaki ngayon si Senator Risa Hontiveros siya dahil nabulgar niya na umalis na nga ng Pilipinas itong si Alice Guo.
Oo, tapos
Eh July, ano pa pala yan, umalis? July 16.
Okay.
Ano yon? Hearing sila ng hearing? Bakbak sila ng bakbak tungkol kay Alice Guo.
But by the way, pare, I take issue with that statement kasi itong abogado niya, si Stephen David, sabi, "I talked to her this morning and last night and she assured me she's
Wala na pala rito. Oh. Ay,
Pwede. Pwede naman.
within the premises of the country."
Hindi.
naniwala siya kay Alice Guo.
<laughs> Naniwala siya.
Ay,
Siyempre. <laughs> Eh, abogado siya eh.
Tapos itong si Elmer Galicia, yung nag-notarize niya, sabi, stood firm that she met with her.
ang Bureau of Immigration, ang Bureau of Immigration mismo, pare, ang nagsabi.
Oo.
Ito si Guo, umalis ng July 16 papuntang Malaysia.
Oo.
Okay? Pagkatapos somehow, na-monitor nila ang susunod na biyahe niya noong August 18 from Singapore to Indonesia. Kasi from Malaysia to Singapore, okay lang by land. It's not so easy.
Oo.
It's very porous. But yung flight na Singapore to Indonesia, ang next na na-monitor.
Ay, hindi yata flight eh. It's a ferry.
It's a ferry.
Kasi Singapore, kabisado ko yun, I've
Okay.
Oo.
taken that trip many times. Singapore to Batam.
Batam. Batam.
Yung Batam.
Yes.
Ayun,
Batam Island.
Yung Batam, ferry lang.
ferry yan, ferry yan.
O speedboat, yung malaki mabilis.
Madali lang yan, kamo.
Oo.
Batam Island, magkalapit lang yan.
Tapos, ayun na, yung nasa ibang bansa ka na kagad. Ganon. Oo. Wow, okay ah.
Yung daw si Secretary Remulla, parin Joel, parin Jonat, eh, kahit paano raw naka-alpas itong si Guo, merong Immigration Lookout Bulletin Order.
Oo.
To monitor her movements.
Kung dumaan siya sa ano, the usual process, eh may dapat may nangyari.
May meron-meron nagpakawala. Ano nangyari?
Ngayon, otherwise, kung dumaan siya sa backdoor, yan, mahirap.
Backdoor okay pa eh.
Okay.
Yun, nakalusot eh. Dumaan sa ano eh.
Eh paano na-monitor ng BI noong July 16 umalis from
Papuntang south, oo.
Hindi,
the Philippines to Malaysia?
ang sinasabi ni Senadora Risa at saka yan, yung mga BI, etc., based on information that they gathered from their counterparts abroad. Meaning Indonesian, BI, etc.
Ah, Malaysian, ayan.
Malaysia, yung ganong klase.
Nandun na siya.
Nandun siya. Ba nakarating?
Nakarating na siya ron. So, dumaan siya rito sa BI lookout.
Hindi nga natin alam eh.
Ay, sus.
They should come out with some reports on that, on those.
Anong di natin alam.
Doon nagtataka si Remulla, merong lookout bulletin.
Bulletin, yes.
Eh, parehong pangalan daw, Alice Guo at Alice Swapping. Nasa ano po yan, lookout bulletin.
At saka nasa database na yun, tinira na, dapat nasa database.
Oo.
Kung sino man,
Unless na fake passport na naman yung ginamit niya at ibang pangalan.
o kaya, yung ano, yung immigration officer na pinagbigyan niya ng passport niya or whatever it is,
Eh kamag-anak, hindi naman.
nabulag.
Nagulat! Magugulatin!
Magugulatin. Oh. Ha? Yung ganon.
At dahil nagulat siya, eh, sige,
Nabulag na rin siya.
Eh, mukhang galit.
pinadaanan niya.
Oh.
Oo.
Mukhang galit ito si Justice Secretary.
Oo.
Siyempre, kung ako rin.
Magkakasibakan daw po dyan.
Kung ako rin naman, ganyan na nangyari.
At remiss in their duty.
Heads will roll.
Yes.
Ayan. Kakahiya to eh.
Oo, siyempre.
Dakdak sila ng dakdak tungkol kay Alice Guo. July 16 pala, wala na rito.
Kaya pala hindi nagpapakita hindi pala nagpapakita
The best! Kaya pala hindi sumisipot sa
Wala na siya
sa Senate
Senado.
rito.
investigation.
Magaling, magaling.
Meanwhile, tuloy pa raw po ang manhunt. Nak!
Saan ang manhunt dito?
Hindi, ang PNP, di ba? Nag-manhunt sila dyan kay Alice Guo.
Eh, hindi talaga nila makikita.
Hindi mahanap ha.
Wala talaga.
Oh my.
Meanwhile, itong mga abogado niya magagaling. Nag-smoke screen din. Oo.
Pati yung kay Galicia, doon ako believe.
Yung si Galicia.
Sino yun? Ano?
Yun yung nag-notarize.
Yung nag-notarize, sabi niya, he confirmed, nakausap ko pa nga siya nung Wednesday, August 14.
Oh. Oh, sa window, eh, nasa sasakyan,
Nakausap niya saan?
Sakit.
through the window, she was peering through the window.
Oh, kausap niya. Aba, ito na, ito dalawa
Personal. Eh,
Oh.
to. Mga oo, magaling.
napakasinungaling naman nung
Eh,
confirm na nga nasa
Kaya nga ninotarize niya. Kasi ang ano sa kanya, kasi pag notarize ka, kailangan ano.
oo.
person to person.
Alam mo talagang dito,
Hindi, palusot niya lang yun dahil nag-notarize siya ng walang tao. Kaya sinabi niya, nakausap niya in person.
in the Philippines, anything is possible.
At nakaano pa, meron pa siyang description eh. Nakaano ho, nakabalot, ano, Kaya
Oo.
Ah, baka hindi si Alice Guo yun.
at kinausap siya na, attorney, ikaw na lang maasahan ko kasi wala na talagang nag-ano sa akin. Yan. Yan ang mga istorya niya eh.
So, ang statement naman ng PNP, eh, ito, bigat nito, pare. It will coordinate with its foreign counterparts.
Huwag na kayo sumama dyan sa diskusyon na yan.
Oo, tama, tama.
Tapos na eh.
Ikaw naman eh, kailangan meron eh, PNP.
Huwag na.
Baka sila pa masisi bakit hindi na pipick up.
Coordinate. We will coordinate within 3 minutes.
We will coordinate.
<laughs>
Ang sabi po ni Risa Hontiveros, ni Model, ba't hindi kinansela yan noong binulgar ng NBI ang totoong identity nito? Sabi mo nga may process yan.
<laughs> Kung ako naman si model, sana ako na nagsabi mismo, oh, dito sa investigasyon nito, I'm asking the NBI. Nandoon sila lahat eh. DFA, cancelin nyo na yung passport na yan.
So lahat po, pati si Speaker, pakanselahan daw yung passport. Pati si Erwin Tulfo. Ayan.
Yan.
Dami na sumausaw ah.
I think
Siyempre, masarap ang sabaw niya.
that ship has sailed.
Ano sabaw?
Wala na.
Masarap ang sabaw na yan.
Baka ano yan pare, kalamansi toyo yan eh.
Eh, nasa
Sausawan eh.
<laughs> ano yan eh. Siyempre, eh.
Depende kasi sa ulam. Kung ang ulam mo, halimbawa eh, ay lumpiang gulay
Oo. Oo. Ay, yan.
Ayan.
na prito, suka at
Kaya.
Suka yan.
bawang yan.
Ngayon, kung kalamansit toyo,
Kagutom naman yan.
Kalamansi toyo, pansit yan.
pansit yan.
Sit.
Nagdami na po sumasawsaw.
Oh, dami.
O siomay, pwede. Sa <laughs> siomay, okay.
Siomai din, siomai, oh.
Eh, pwede raw ibalik ito sa Pilipinas. Sabi ni Congressman Tulfo.
Pwede naman.
Sige nga, ibalik mo.
Hindi, extradition. Look, gusto ba ni Alice Guo, ni Mayor, eh, lagi siyang tumitingin na sa likod niya. The long arm of the law. Or none at all. Ayan.
Or none at all.
<laughs>
Ang dami pong congressman na sumawsaw, ah.
Di ba? Ikaw naman. Siyempre.
Eh, ba't hindi nyo pabayaan na lang yung mga nakakaintindi nito? Hindi naman kayo mga...
Huwag na kayo.
Hindi naman kayo abogado.
Tignan nyo na lang yung budget
Hindi,
Ha?
ng mga agency.
optimistic si Senator Sherwin Gatchalian.
Hindi, asikasuhin nyo na lang yung flood control nyo.
This is just a temporary setback lang to.
Mga congressman, flood control nyo, asikasuhin nyo.
Tama nyo yung mga kasama nyo sa
Tapos bili kayong Ferrari o ano.
Senado.
Kaya?
Kita nyo.
Sino to si Galicia?
Yan yung abogado.
Yan nga yung abogadong nag-notarize ng ano eh.
Nag-notarize na nakita talaga.
Ang hilig din mag-press statement nito, pare.
Oo.
Siyempre.
Galing, magaling.
Sino daw ang tumulong ditong makatakas? Aba, magandang question yan.
Ba?
Sabi nga natin kahapon eh, alangan namang siya mag-isa lang ang gumawa ng lahat na yan. Built an empire. Naging mayor. Nadali niya na Kakuha siya ng katakot-takot na permits. Di ba? Ang laki-laking puhunan ang kailangan. At nagawa niya lahat siya, siya mag-isa.
May birth certificate siya. Kompleto siya.
Right.
Lahat na.
Nadali niya pa rin, ano? Sa PSA.
Everything. PSA.
Siya lang mag-isa yon.
Siyempre.
Tingin mo?
Ano siya eh, Darna.
Ay, ang bato!
So, ang punto niyo eh.
Bato!
Ang bato!
So, parang ang tinutuhog niyo diyan eh, pinatakas na ere.
<laughs>
Dahil eh, baka marami pang ikanta na kung
And
Hindi,
sino-sino.
yun ang iniisip ng mga tao. Bakit merong, sabi nga ni Boying, Secretary Remulla, merong lookout bulletin dyan, ba't nakaalpas?
nawala.
Ayan. Merong,
Merong,
merong mahusay na sinamahan siya, ganon.
kung nakapagtayo siya ng ganyan sa Bamban, eh ano ba naman?
Lahat. Naging mayor. Chinese ka, nakakuha ka ng identity, nagawa mo lahat yan. Ikaw mag-isa?
Oo. Eh,
Nang wala kang kamalay-malay dito sa Pilipinas?
Ay, sino ba naman nakapagpagawa ng blind spot yan doon sa may blind spot.
Ano yung blind spot?
Pagdaan doon eh, wala. Hindi siya nakita.
Hindi siya nakikita.
Oo, hindi makikita.
Parang invisible
ghost.
Doon sa BI, sa Bureau of Immigration.
woman.
Eh, hindi, wala pang ano yan, at hindi pa gumagamit ng AI yan.
May blind spot.
Wala.
Wala pa. Wala pang AI yan.
Wala pa yan. Wala.
Dumikit lang.
Dumikit lang.
<laughs> Dumikit lang.
Ay, ay nako.
Talaga, ang ibang bansa siguro, yung mga ibang law enforcement agencies.
So, ang advice po ng mayor niya, isalin niyo sa susunod na hearing, baka sumipot. Eh, niloloko talaga tayo nitong abogado.
Oo,
<laughs> Isalin niyo raw sa susunod na hearing sa Senado.
Tawagin niyo ulit.
Tawagin niyo ulit.
Oo.
Baka sakali.
Baka sakali.
Baka sakali.
Because I was assured by my client that she will comply with the
Yeah.
Hindi ba pwedeng hulihin din yung abogadong yun?
law. O, i-cite for contempt, igaya nung ikulong din sa...
Hindi pwede. Wala. Anong pwede niyang, ano, wala naman siyang kasalanan eh. How can you say that?
Ah, wala siyang kasalanan.
Di ba? He's just,
Protecting. Hindi ba abetting?
hindi eh. He's just lawyering. Hindi mo nga alam kung paano siya nakawala eh.
Ah.
Nakaalis eh.
Oo nga eh.
Hindi, baka ang maging kaso nito ay sa mental hospital.
Mga misteryo. Alin? Yung...
Yung abogado.
<laughs> Hindi nga, galing nga eh.
Eh, alam na alam na nasa abroad, nakausap mo. Paano yun?
Ah.
Hindi. Madali makausap yan.
Eh,
Yung schizophrenic, ha? Yung may kausap kang ibang nawala talaga doon.
baka may, ano na,
Oo.
meron ka ng invisible friend niyan, pare.
Yes.
Oo, siya.
Ah?
May chinachat ka, nakikipag-chat ka.
Schizophrenia.
<laughs>
Magaling, magaling.
Ganun lang. Alam mo to, pare.
Ano ba yan? Kagulo na yan?
Walang pinag-iba ito dun sa mga sinasabi natin na every administration has this case eh, has this kind of case.
Ano ba yan? Oh.
Every <laughs> administration, may mga ganyan. Ha? Wala na. Anong nangyari?
Ano nangyari doon? Nagkagulatan na lang.
<laughs> Kagulatan na lahat. Every administration.
Veering out of the vehicle?
Oo. Yan. Yan sabi ni Galicia.
Ah.
At nagmamakaawa sa kanya. Kaya napilitan po ako bilang isang officer of the court.
Ah.
Alam mo yung script na yan, ni si Direk Eric Pati, hindi ba patulan yung mga pinag-uusapan natin dito? Wag, wag.
Bakit naman?
Bakit naman?
Mystery nga to eh.
Oo nga eh, pare.
There's a mystery that must be resolved.
Resolve, yes.
Ah.
It goes deeper than all of the things.
Nasa abroad pero nakausap niya.
Yan.
Oo.
Ano yun? Baka kasi meron ganyan mga style eh. Hindi mo alam kung totoong nakausap niya o nag-hallucinate. Di ba? Meron mga ganyan sine eh. So ano kaya ito? Nag-hallucinate o nakausap niya talaga? Ay, dapat ipatatawag kaya ng Senado to, pat.
Hindi lang, even, di ba, the bar or something na,
Lalo sisikat yan. Na ano?
hindi, yung, ano ba yung,
Pag
Lalo sisikat yan.
yan si Galicia, pinatawag ulit, nako, ang dami magiging kliyente niyan.
oo, oo.
Kasi mo nagno-notarize ka ng, ano,
Magaling, magaling to, oo.
Alas 7 po ng gabi. So paano niya nalaman si Alice Guo yun?
nagmakaawa sa kanya.
Nagbaka. Kilala niya si Alice Guo?
Parang kilala niya si Alice Guo. Ako, hindi, nagpakilala rin.
Ayo, alas 7 ng gabi.
Maawa po kayo sa akin, attorney. Parang ganun.
Mm.
Wala na ho akong mapamtahan na
At hindi po ano katakataka yung lugar ah. Yung lugar po ng notaryo eh sa San Jose del Monte, Bulacan.
Del Monte. Yan. Doon sila nagkita.
Gaano kalayo ba yon sa Bamban, Tarlac?
Medyo malayo-layo rin.
<laughs>
Kasi iikot ka eh. Hindi, mga...
San Jose, ang notaryo nangyari sa San Jose del Monte, Bulacan. Doon na notarize.
Nakita sila somewhere.
At nasa sasakyan si Guo, nagpanotar. Ba't wala ba notaryo sa Bamban?
Eh, hindi, maano na siya doon eh. Nag-ano nga siya, umiikot siya. On the road siya eh. Kasi nga,
On the road. Kumbaga, vagabond.
vagabond. Winawala niya yung mga tail sa kanya, yung mga sumusunod.
Ayun.
No.
Ah, 24/7 itong binabantayan.
Oo.
Ganun.
Eh, kaya umiikot siya.
Kasi nasa lookout bulletin eh.
Nasa lookout bulletin siya.
24/7. Kaya nakatakas. Dahil 24/7 yung bantay sa kanya.
So, 7, na binabantayan siya. Hindi ka dapat itong si Atty. Galicia tawagin sa Senado eh.
Pinatawag daw sa DOJ.
Ayan.
Kaya siya doon na-interview ng mga media.
Ah, nagpa-ambush pa.
Hindi, hindi.
Ah, ano. Umiiwas nga eh. Eh, hindi na nga makayo.
Hindi, ano, Nag-volunteer siya na magpakita sa DOJ, sinamahan siya ng mga piskal.
Pasensya na kayo. Sabi daw niya, Mayor, sabi daw sa kanya, alis lang po.
Oh, alis lang po.
Oh, pasensya na po kayo, attorney.
Tama.
Wala na po akong malapitan.
Wala na ako Yan. Yan. Yan.
Wala pong gustong tumulong sa akin.
Tumulong sa akin. Yan. Yan, yan. Yan sabi ni Mayor.
Ayan. So, siya naman daw, talagang meron siyang
Puso.
Mapagkawang-gawang puso.
soft spot sa mga nangangailangan ng...
Soft spot sa mga ganyan. In distress.
You can deny no man.
Kaya po daw, ninotarize niya yung documents.
Yes. Yes.
Ano ba yung ninotarize na documents?
Yung kanyang ano, ay yung kanyang counter affidavit.
Kaya,
Kasi di ba binanatan siya, show cause, etc. Oh, ito counter.
counter. Ah. Hale pa. Galing ng abogado yan.
Hindi ba obra kay ano to, parang Joel?
Magkano kaya binayad?
Ano yun?
Direct Eric? Hindi.
Oo, Direk Erik Matti, mahirap yan, oo.
Ayaw niya?
Ano po ba yung kaso?
Hindi ita.
Medyo mabigat ha, human trafficking. Non-bailable yan.
Non-bailable.
Kaya siguro tumakas na rin.
Siyempre, <laughs> ano pang gagawin ko dito?
Kasi mabubulok siya rin.
Alam ko na kung anong mangyayari sa buhay ko rito.
Ah. Pero yan bang...
Wala naman mag-escort sa akin sa Malacanang, parang si Janet.
Pero ba't hindi lumulutang kung sino yung mga kabakas nito? Walang lumulutang na pangalan. Except a certain Michael Yang.
At saka yung pinsan.
At saka yung pinsan. Eh, hindi eh.
At saka yung, hindi, AD Yang, etc.
Yung pinsan hindi rin naman ganun ka-big time sa ano eh.
Meron na eh. Tapos yung sinamahan ni Harry, yun ang mga lumutang na eh.
Sino Harry? The Caller?
The caller.
Ah, sino yung taga
Yung sa Porac.
Porac.
No. Yan ang mga...
Parang lumalabas na one money yung Porac at Bamban eh.
Oh, Banban, oo. Di ba sabi nga ni Model, eh, magkakasama nga silang lahat sa Singapore.
Oo.
Parang nagkaroon ng reunion.
Ah, para mafia.
Mm.
<laughs> Meeting of the bosses.
Hindi, ano daw,
Mga capo di tutti capi magmi-meeting.
Oo.
parang reunion kasi family, matagal na silang nangaganyan, na ilalagay sa alanganin, nag-iyakan.
Reunion.
Nag-iyakan.
Ayo, family reunion.
Family reunion.